What's up sa inyo mga bro, kamusta? Bali ngayong araw tayo, pupunta tayo sa Tikub Lake kasi ang ganda-ganda na daw ng Tikub Lake ngayon. Bali second time ko nga palang pupunta dito simula nung nag-clean up drive dito sa Tikub Lake kasama ang rider ng Tiaong at ang ating kagrupong Layas. Wala na naman si ate, hindi naman sumama. Talaga naman.
Hi, say hi.
Hi, shoutout mo Ate Kian, shoutout.
Shout out Ate Kian.
Hindi ka na naman sumama.
Hi.
So yan, bali ngayong hapon na to ay pumunta nga pala tayo ng Tikub Lake. Bali pag galing ka ng Candelaria, dito ka lang sa may Bantayan liliko, mabilis na yon. Pag galing ka naman ng Laguna, dire-diretso lang. Makalampas ka ng palengke ng Tiaong, dire-diretso pa sa may school, tapos tanong mo lang yung Bantayan. Ang nakakasakop nga pala dito ay Barangay San Pedro, Tiaong, Quezon. Kung sakali maligaw naman kayo, magtanong lang kayo sa tricycle driver. Ganun kasing ginagawa ko pag napunta ako sa ibang lugar, nagtatanong ako sa tricycle driver. Sure ball ako na alam na alam nila yung lugar kasi kung saan saan sila naghahatid. Shoutout nga pala sa mga tricycle driver dito sa kanto. At kung madadaanan nyo naman yung Kambingan Bakery dito sa may kaliwa, ibig sabihin nun, malapit na malapit na kayo. Pag nakita nyo naman sa bandang kanan, aring karato lang Ayusan 1, Ayusan 2, yan, kakanan lang kayo diyan. Basta dire-diretso lang kayo. Pag nadaanan nyo na tong farm ng mga kambing at baka, ibig sabihin napakalapit na ninyo. At ayan na nga, din na tayo sa pataas. Bali, ito na yung daan na dire-diretsong sementado papunta ng Tikub Lake. Siya nga pala, paalala lang, pag pupunta kayo dito, kakaliwa na kayo dito, yan, pagsampang ganyan. Kasi ako ang ginawa ko, kumanan ako. Pero okay lang din kasi meron naman ditong overview. Yun nga lang, sa banda ron, dead end na pala. Kaya no choice kayo, kundi bumalik. At makalipas nga ang ilang minuto ay nandito na kami sa may overview. Bali ito yung maraming puntahan ng tao. Ito kasi yung pinakamaganda. Bali tatlo kasi itong overview na ito. Yung nasa gitna. Bali dito kasi kitang-kita mo talaga yung Tikub Lake. Tapos sa bandang likodan mo, doon maraming kainan. Kaya hindi ka na mahirapan. At banda dulo naman, nandun yung mga paradahan ng sasakyan. Tapos pag dumire-diretso ka pa, meron pa isa dong overview. Bali doon ka, halos kakaunti lang ang napunta. Pero maganda din doon. Sulit din ang punta nyo dito. Pinakamagandang punta daw dito, sabi nila ay maga para sisikat pala yung araw, nandito ka na. Tapos sa bandang tanghali kasi medyo mainit, kaya kakaunti lang ang napunta. Tapos sa bandang hapon naman, halos dumadagsa ng tao. Yan, kagaya nito. Halos pahapon na to nung pumunta kami kaya ang dami-daming tao. Pero mas maganda rin yung ganito. Mas na-enjoy nyo yung ganito. Marami kasabay na namamasyal. Bali, ito nga pala yung pinakaparadahan nila dito, no, mga sasakyan. May bayad nga pala to 10 piso. Pero okay lang yung safe naman ng sasakyan mo. Yung mga kainin nga pala halos katabi lang nito. Ganda sa Tikub Lake, oh. Develop na siya. Oh. Ayan, ano. Ito pinakaparadahan niya. Yan. Tapos pwede pa kayo umakyat dito. Saka dito. Kasarap din nga naman tumambay dito sa Tikub Lake na to. Tama-tama pa yung dating namin kasi medyo mahangin tapos malamig ang panahon. Tapos tatambay ka dito, may dala kang kape tapos kasama mo yung mahal mo. Uy, panalo yun, di ba?
Kelly! Ganda nga naman din eh. Tapos ang dami pang kainan kung sakali magugutom kayo. May kape, halo, mian, fishbulan. At kung trip niyo naman yung mga kanin, meron din sila. May mga napansin din akong tapsilugan, tapos lugawan. Meron din naman mga goto. Sadyang hindi kayo magugutom sa pamamasyal niyo dito sa Tikub Lake. Pwede rin naman kayo magbaon kung yun ang gusto niyo. Ayan, at nagpababa na nga rin ang aking dalawang makulit. Talaga naman, oh, takbo rin eh, takbo doon. Parang mga nakawala sa kural. <laughs> Ayan, at tamang merienda na. Nagutom ng kalalaro ang mga batang are. Dito nga pala may kaunting patakaran. Tayo sumunod na lang para sa kagaganda at kaayos ng ating Tikub Lake. Salamat po. Big shoutout po kay Mayor Ajay Mea at sa mga kinaukulan. May aksyon.